Yo mga tol, ito ang ating mga pinarotor ngayong araw. Patakan, ayan. Ayan ang bahay natin na ginawa. Kulang pa sa dingding yan. Ito pupunta rin yung baba niyan. Ayan. Ayan, mga rotor natin. Dalawa. Dalawang rotor. Dadalawang pitak pang na uumpisahan. Alas dos na. Ayan ang lininisan nila kanina. Hanggang doon sa balugbog na yun. Linis nila hanggang diyan, oh. Ito mga tol. Punta rito yung baba. Ito, baba. Baba ng bahay na yun. Yan o, kapatagan na yun, oh. Yung tinumbang mangga na yan. Tapusin pa namin yan. Yun lang mga tol, ang ating update sa ating papundar na taniman ng sibuyas.